Basta mga tol, at today's video, malalapad na kahoy dito, tsaka yung mga pako. Magagamit pa din natin yung mga pakong tinanggal natin. Ngayon susunod natin, susukatan natin to ng screen. Yan, hanggang dito. Yun yung magiging poop tray nila. Tapos, maglalagay tayo ng one by one na kahoy. Papaikot. Para yun yung magiging suporta ng tray. Tapos, dito sa gitna, hati natin to sa dalawa. Lalagay din tayo one by one na kahoy. Parang frame type. Tapos, meron siyang uh, ditanggal na takip. Kahit yung plywood, pwede na din yun dito. Para kung gusto nyong widowhood, pwede naka, nandun lang yung hen sa kabila. Tapos meron siyang plywood dito. Ayun, simulan natin. Gawa tayo ng screen.
Screen, itong chicken wire. Ngayon maglalagay tayo ng uh, pansalo dito, nakahoy. So ito yan, nakat na natin. Ayan siya. Magkabila. Ayan. Ayan yung iipit dun sa screen. Hindi muna natin to ipapako, mamaya na natin to. Natin yung pinto. Ayan, pag ganyan siya. Tapos dinoblehan na rin natin ng pako para matibay. Ayan, may stick weld na din. Dinikitan natin. Ang susunod na natin yung pinaka guide niya dito, yung mga stopper niya dun sa cage, dun sa box natin. Ngayon, nalagyan na natin ng mga stopper. Maigsi lang, halos uh, one and a half inches. Ito, mga one lang to. Ayan, mga one and a half inches yung stopper. Pati dito. May mga purpose yan kung bakit ito hindi pantay dito. Kung ba't ito mataas, kasi ito mababa lang. Bali, ilagyan din natin dito ng stopper sa taas niya. Dito. Dahil pag nakaganyan yung pinto, ito yung magiging stopper para hindi siya umangat, hindi siya malaglag dito papaharap. Tapos itong dalawa na to, pagka nakasara, nakasapo siya, hindi babagsak yung pinto. Parang ganito. Ito yung pinto natin. Pag nakalagay siyang ganyan, na nakasampa to, itong, ka, itong pinto natin dito sa stopper natin. Nakaganyan siya. Yan, sakto. Tapos itong uh, two by zero point five na manipis. Yun yung magiging stopper niya sa taas. Para hindi siya gumanon. Hindi siya malaglag. So, ayan. Tapos dito sa gilid, saktuin nyo lang na pantay dun sa frame yung pinakapintuan nyo. So, ganyan. Ayan, sukatan nyo lang din dito ng one by one. Sakto dito yung one by one nyo. Bali, ito, tsaka ito nasa taas. Magkapantay sila. Tapos ito, tatansyahin nyo dito. Ang purpose niyan, tsaka ito, ito bakit mas mataas to. Dahil, pagka kunyari, nakasara siyang ganyan. Ngayon, susubukan nyo siyang buksan. Yung pinakapintuan pala, dapat Hindi siya sagad. Hindi siya sagad dito. Ayan, nakita nyo pag, pagka, sina, pagka binubuksan ko siya, may allowance siya dito sa baba. Ayan. Ibig sabihin, para pagka iangat nyo siya, mabubuksan nyo, may allowance siya dun sa taas. Ayan siya. So pag pinasok natin tong pinto dito, dapat medyo maluwag dito. Dito sa stopper, saka dito din sa stopper. Para may clearance, di siya may, hindi siya masikip. Tapos pag nakasara yan, ganyan. Sakto. Sakto siya dito. Tapos sakto din siya dito sa labas. Nakapasok yung one by one na pintuan natin. Tapos pag i-slide mo siya, ganyan. Kaya kailangan natin medyo maluwag dito. Para pagka sinampa mo dito, sa stopper niya dito sa taas, bandang taas, maisasara nyo pa rin. Ayan. Tapos dyan siya nakapatong. Nakapatong na siya ganyan. Sa kabila din, sa bandang taas, meron din siyang, sa bandang gitna, sa separator, meron ding stopper. Kaya pag nakabukas yan, nakapatong na siya dyan sa taas. Tapos, etong stopper na to, gawan nyo ng clearance dito. Medyo maluwag siya. Lagyan nyo ng yun, mahalos kumakalog. Kasi may mag, pag masikip, mahihirapan kayo ipasok yung pinakapinto niya. Gawan nyo siya ng kahit konti lang. Pagka gagawa kayo ng ganito, saktuhin nyo to. Yung, yung mismong pintuan natin, dapat, pagka ito, yung saktong mga ganyan siya. Yan, mga ganyan. Yung halos pwede na siyang umangat yung pintuan natin dito sa harang, sa stopper sa taas. Ano ganyan, pwede nyo na sukatan dito. Isasakto nyo dito sa one by one na to na pataas. Dito. Mismong taas na pahiga na to. Tapos, dun nyo lang isasakto tong stopper nyo. Tapos, medyo maluwag yung kamukha kanina yung kumakalog dito. Kasi pag ito, nandito gawi or dito, mahirapan kayong ipasok dito. Mahirapan kayong ipasok yan kasi pipigilan niya na makapasok dito. Kaya kailangan medyo, dito lang medyo may tricky part. Kailangan, tansyahin nyo lang din bago nyo ito ikabit. Yan, pwede nyo namang i-try na ganun. Pasok nyo muna. Tingnan nyo kung saan siya dapat.
Ayan, pag naisara nyo ng ganun, pwede nyo na siya ikabit dito sa mismong likod na to. Kasi yan na yung magiging saluhan ng pintuan natin. Tapos dito din, gawan nyo na din siya sa side, both side, na gawan nyo na ng ano, stopper. Ayan. Tapos ganun din, tingnan nyo din kung saan sasakto. Ayan, sakto siyang ganyan. Hmm. So, ang huli natin gagawin, yung dito, yung pinaka-stopper niya dito. Yun yung susunod natin gagawin. Natin yung divider niya. Meron na din siyang stopper dito. Ito yung magiging stopper ng pinto dito. Ayan. Tapos ito, yung stopper din. Ganito yan. Ayan, nakapatong siya dyan. Tapos ito yung isa, yung pinaka nasa likod, yung patungan. Tapos yung kapares ng patungan sa gilid. Tapos dito, dito tayo gagawa ng uh, pinto niya. Dito maglalagay din tayo ng guide para hindi matanggal yung plywood. Bali ganito siya. Ayan. Kaya yan, nakapatong siyang ganyan. Tapos dito siya sasampa. Ayan, ganyan. Kaya hindi tayo pwedeng maglagay ng ganito dito sa taas dahil mag-slide dito yung pintuan. Gagawin natin, baka pako na lang ilagay natin dito para yung plywood nakaipit. Yung mga pako dito tsaka dito. Tapos dito nakagitna na lang yung plywood. Magkakat tayo ng plywood.
Nagawa na natin yung sa pinto. Bali ganyan. Ilagay na lang natin dito ng pako. Stopper niya dito sa taas. Ayan. Ganyan siya magkabilaan. Bali, sukatin nyo lang din yung magiging butas dito. Tansyahin nyo lang din na ayan. Ako sumobra ako ng butas. So, pwede nyo pa iangat ng konting ganun. Saka yung lapad niya. Ito din pala, yung, yung, yung two na, two inches dito na lapad nito. Binawasan ko. Halos ganyan lang. Para hindi ganong humigsi yung pinakapintuan natin. Kung mataas kasi ito, iigsi itong pinto para makaangat. Tapos, kailangan mahaba dito yung pamigil. Ang ginawa ko, tinabas ko to. Inigsihan ko lang. Basta kailangan lang, magkaroon lang siya ng pamigil dito. Yan. So, tinabas ko siya dito. So, ayan na yung magiging pintuan natin. Pagka gusto nyo siyang gawing box perch lang. Ayan. Ipang ano na tayo. O kaya, pagka gusto nyo silang pagparisin, saran nyo lang muna. Tig isang box lang sila. Tapos dito, pwede na sila magkita. Pagka pwede na silang i-pairing, tanggalin nyo lang to. Yan. Dito na sila uh, papasok. Safe naman yung pako natin. Wala namang ano, ano namang matalim. Pagka may nakita kayong sharp edge, liyain nyo na lang yung dito. So, ayun. Ito na yung fin-, finishing product ng ano, ng divider natin. Meron dalawang stopper dito. Uh, sakto dun sa one by one. Pamigil siya para hindi malaglag yung pinto. Kasama nito. Itaas. Tapos yung dito. Ayan. Yung kanina. So, ayan na siya. Okay na yung panggitna natin. Divider. Tapos ito yung sa may pinto. Nakalock na siya dyan. Ngayon gagawin na natin to, yung sa may screen niya dito sa ilalim. Yung ganito.
Ayan. Tapos mayroon dalawang kahoy sa side. Yun yung pinakita ko kanina. Pero ngayon, lalagyan na natin siya ng kahoy ulit dito. Tsaka dito. Tapos may kahoy ulit dito. Dito sa gitna. Tsaka dito din. Para hindi lumundo itong screen. Pwede kasi lumundo yung screen pag dito lang. Tsaka itong side lang. Persado yung pamakuha natin. So, lalagyan ulit natin dito para may suporta sila. Yung ano natin. Yung mga kahoy natin. Tsaka dito din. Lalagyan din natin siya. Pati doon sa likuran. Para mas matibay. So, yun muna gawin natin. Ito yung pinaka flooring niya. Pinaka poop tray. Ngayon, kabit na natin to dito sa ilalim. Tapos, ilalagay tayo ulit dito ng one by one. Kabila. Para dito sa uh, lagayan ng plywood o kaya ng dyaryo. Pako na natin to. Natin yung para sa side. Kabit na natin dito. Ayan, sakto siya dito. Para pagka nilapat natin, sakto yung mga kahoy na malalapat. Yung tinanggal natin nung una. Pako na natin to. Kabila.
Ayan, natapos na natin to, yung pang ilalim. Naipako na natin siya. Meron na tayong poop tray dito sa ilalim. Tapos nagawa na rin natin yung isang pintuan. Dalawa na sila. Okay na. Ngayon, gagawin na lang natin yung, yung stopper na lang dito. Papako natin. Pako natin to dito. Yan. Para stopper siya ng pinto. Okay, ito na yung pinakalas na kakabit natin. So, kabit na.